Sa nakaraang video, nakakagulat na nang ma-reach ng bida ang pagiging 6th class, umatake ito sa lugar ng concubine na si Elia. Sinunog nito ang kanilang tahanan at ninakaw lahat ng ari-arian. Pero, bago natin ipagpatuloy ang kwento, shoutout muna sa inyong walang sawang sumusuporta. Maraming salamat sa panunood, lalo na sa ating mga Senpai tier members. Solid kayo. Balik sa storya, makikita ang ating bida na kasama ang mga residente ng Fahilia. Natuwa sila dahil effective ang mana house na ginawa nila ng kanyang mga mage. Ngayon, hindi na raw nila puproblemahin ang pagkain. Naiyak pa nga ang isa at sinabing hindi niya raw inasahan na makakakita siya ng ganoong ani sa kanilang napakalamig na lugar. Ang mga grain na nani raw nila ay mas malaki kumpara sa nakukuha nila noon. Nagpasalat naman ito sa prinsipe. Pero sa isip niya, wala naman siyang ginawa. Ito raw ay salamat sa kanyang mga mage na nagtatrabaho overtime buong buwan para i-adjust ang magic tools. Binayaran niya lamang daw sila para sa trabahong ito. Napaka-peaceful daw at ang lahat ay perfect. Hindi na raw mako-concern ang Prochi family sa kanya. Naging stable na rin ang kanilang teritoryo. Ayos daw kung patuloy na magiging ganito lang ang nangyayari. Magbalik tanaw muna tayo 50 years ago. Matapos ang major war, tatlong bansa raw ang nang ibabaw. Ang tinatawag na Three Great Powers ang Urncia Kingdom, Merman Empire at Demaniel Kingdom. Sa kanilang tatlo, Demaniel Kingdom ang pinakamahina pero nagkaroon sila ng advantage ng pinag-away niya ang dalawang kaharian. Lipat muna tayo sa kaharian ng Demaniel kung saan meron isang banquet ang isang chancellor. Nagtoast naman ang opisyal at sinabing mag-enjoy lang sila sa araw na iyon. Meron namang lumapit sa kanya na sinabing meron daw itong dalang regalo para sa kanya at na-curious naman ito. Pinalapit niya ang maid na may hawak nito at prinesenta ang isang bote. Isa daw itong precious elixir na binibenta lamang sa kaharian ng Urncia. Ito daw ay epektibong ointment para lunasan ang hair loss o pagkapanot o pagiging kalbo. Tatubo raw agad ang buhok kapag pinahid ito sa ulo. Maliit man daw ang regalo nito. Nais daw niyang mabawasan ang mga isipin nito kaya naman nag-order ito ng marami na ipapadala sa kanyang warehouse. Curious ka saan nila in-order? Click mo ang link sa comment section kung kailangan mo din ng pangpatubo ng buhok. Sabi ng opisyal na malamang mahal ang ginastos niya para rito, hindi niya naman daw ito matatanggap lamang ng libre. Tinanong niya kung meron ba daw itong ninanais. Paambol pa itong sumagot na hindi naman daw niya ine-expect na may kapalit ito. Pero, maa-assign daw ang anak niya sa Ministry of Internal Affairs next year at worried daw siya dito.
Ayun naman pala, may motibo. Sagot naman sa kanya na wag daw itong mag-alala. Tatandaan nito ang ginawa niya para sa kanya. Makikita naman ang mga nobles na nag-e-enjoy sa party. Recently, maraming mga bagay mula sa Erncia ang ini-import doon. Naging popular na din ito sa Demaniel Kingdom. Ipinakita ang carbonated drink ni Prince Errol na sinabi nilang ang lasa ay to die for. Pero alam naman daw ng lahat na ito ay illegal na unimport doon. Flashback sa Royal Conference Room ng Demaniel ng taong iyon, ipinakita ang kanilang hari na si King Hezen Luzia Rotanya na galit na galit. Ibinato nito ang mga papel na ebidensya daw ng mga goods na inismuggle mula sa Erncia. Narinig pa nga raw niya na nagkaroon ng pagpupulong kung saan ginamit ang mga produktong ito. Hindi na tuloy nito alam kung ano ang kahihinatnan ng bansang iyon. Pinakalma naman ito ng kanyang right-hand man na si Duke Elgizen. Sa isip ng hari, ano daw ang mangyayari if magpapatuloy ang ganitong gawain? Siguradong mababasag ang balanse ng mga kaharian sa loob lamang ng 5 taon at worried dahil dito ang hari. Hindi masyadong napapansin ang economic gap ng tatlong kaharian pero finally gumalaw na daw ang stable scale na hindi pabor sa kanila. Ito daw lahat ay nangyayari dahil may isang taong gawa ng gawa ng specialty products. Which alam naman natin ay ang bida na si Prince Errol. Gumawa na din ng official protest ang Merman Empire laban sa paper production dahil ang paggawa nila nito ay iba sa method ng paggawa ng papel galing sa Merman. Meron ba daw way para mabawasan ang gap na ito? Sagot ni Duke Elgizen na hindi na nila pwedeng idle ito. Kailangan nilang itigil na maungusan sila ng kabilang kaharian kahit pag gumamit sila ng dahas. Ngunit sabi ng hari, malakas din daw kasi ang kalaban na bansa, so hindi ito madaling matatalo. Pero hindi naman daw sinasabi ng duke na lalaban na nila ito themselves. Sa panahon ngayon, hindi ba daw ang best option ay ang makipagsanib puwersa? Ang tinutukoy niya raw ay alliance na makakapagpabagsak sa kaharian ng Erncia. Dahil doon, pasikretong nagpadala ng liham ang Demaniel Kingdom sa tatlong lugar upang makaalyansa. Ipinakita ang kanilang underground secret meeting room. Winelcome ni Duke Elgizen ang mga representative ng mga lugar na ito. Isa na doon ay si Duke Hewan mula sa Merman Empire na nagsabing matagal-tagal na din simula nang magkita sila. Nasorpresa rin Count Merlin Bernstad nang makita ang malalaking pangalan doon. Siya ay mula sa Sejepan Dukedom. Hindi man isa sa tatlong malalakas na kaharian, maituturing na force to be reckoned with sila pagdating sa gera. Namatay na raw ang ama nito, kaya naman si Merlin na ang pumunta. Pero hindi pa sila kumpleto, meron pang isa mula sa bansa gawa ng mga relihiyon na tinatawag nilang Holy Nation. Napansin naman ni Duke Hewan na wala pa ang representative nito. Pero mas okay na daw iyon. Sinabi ni Duke Elgizen na tila tinik din sa Holy Nation ang Erncia kaya naman siguradong hindi nito sasabihin ang kanilang sikreto.
So ngayon, magsisimula na ang kanilang pagpupulong. Kailangan daw mapatigil na ang Erncia. Kung titignan daw ang pera na nalilikom ng lugar na iyon, imposible daw na ipawalang bahala nila ito. At umagree naman sila dahil sumasakit ang ulo nila dahil doon. Ngunit tanong ni Merlin kung posible daw ba talagang matalo ang powerhouse na iyon. Kasi, kung mabibigo raw sila, wala nang atrasan ito. Napatayo naman si Duke Elgizen at sinabing kaya nga raw importante ang pag-aalyansa nila. Kahit na gaano kalakas daw sila, mahihirapan silang dumpensa laban sa combined attack nila. Kung susugpuin daw sila sa digmaan, siguradong di sila makakapalag gamit ang mga useless goods nila. At ang pinakaimportante pa, usap-usapan daw na ang pinakabatang prinsipe ay magaling. Sabi raw na sa edad na 8, bukod sa nakikipagsabayan na ito sa usapan ng kaharian, siya ang nakadevelop ng mga produkto nila. At kinaya raw nitong maibalik ang ekonomiya ng namatay na teritoryo sa edad lamang na 14. Sa tingin niya raw, hindi lahat iyon ay totoo. Maaring exaggeration lamang daw ang ibang kwento. Ngunit kung hahayaan daw ito mag-isa, siguradong makakagawa ito ng marami pang achievements at hindi na matatapos ang pangingibabaw ng Erncia. So hindi na daw dapat nila ito patagalin. Either dapat nila silang hayaang magdusa sa pamamagitan ng gera o pugutan ang batang prinsipe na sanhi ng pag-angat ng Erncia. Natuwa naman ang dalawa sa planong ito. Nag-agree sila at sinabi nitong ang lusubin ang Erncia ang matagal ng hiling ng Emperor. At dagdag ni Merlin, ang tagal na raw nilang gustong makipagdigmaan. Masaya si Duke Elgizen dahil nasa iisang pahina lang sila. So sinuggest nitong pag-usapan pa nila ang future ng kanilang mga teritoryo. Punta naman tayo sa Royal Palace ng Erncia, nalaman na ng hari ang sikretong pagpupulong ng mga lider ng ibang bansa. No wonder, nararamdaman niya raw na may kakaiba. Sigurado daw itong hindi simpleng usapan lang ang dahilan kung bakit nagsasama-sama ang mga ito. Kaya naman dapat maghanda na raw sila ora mismo. Ang paparating daw ngayon ay siguradong walang-wala sa nangyaring conflict noon 30 years ago na ang nakakalipas. Pero ang nakolektang tax at mga tao nila ay mas dumami ngayon. Meron na daw silang sapat na resources now. Kaya naman inutos nitong mag-issue ng official letter sa bawat teritoryo. Sa Fahilia naman, makikitang tila umabot na kay Prince Errol ang balita. Inisip nito kung sumobra ba daw ang ginawa nito. Sa isip niyang kinontrol niya naman daw ang sarili niya sa abot ng kanyang makakaya. Napatanong tuloy si Dia kung meron daw bang problema dahil sa lalim ng iniisip nito. Ayaw daw ba nitong maglakad muna? Ipinakita naman si Prince Errol na 15 years old na ngayon. Sinabi nitong parang may problema kaya naman daw kailangan nitong kitain ang ate niya.
Sa tingin niya raw ay kailangan nilang gumawa ng paghahanda. Ibang level na ang mga susunod na kaganapan. Maraming mga bagong karakter na ang kakaharapin ng prinsipe at tila nalalagay sa alanganin ang kanyang buhay. Alamin natin kung paano nga ba nito paghahandaan ang gera. Muli, bilang suporta sa ating channel at para tuloy-tuloy ang ating uploads, siguraduhin mag-like, comment, share at subscribe. Pindutin mo na din ang bell button below, para updated ka sa next upload namin. Maraming salamat sa panonood, Onii-chan.